At your service! Ito ang panata ni Attorney Claire Lim. Siya ang punong barangay ng Barangay Siran sa bayan ng Guagua at bagong halal na pangulo ng Liga ng mga Barangay, Pampanga Chapter. Serbisyong tapat at maaasahan ang hatid ni Attorney Lim na magiging ex-officio board member ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga matapos itong manumpa sa tungkulin kasama ang mga opisyal ng LNB. Nanumpa ang mga LNB officers na ilalaan ang kanilang mga sarili sa paglilingkod sa mga Kapampangan sa harap ni Governor Dennis Delta Pineda. Hinimok naman ni Governor Delta ang mga opisyal ng LNB na patuloy na palakasin ang ugnayan sa pagitan ng barangay at ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Binigyan din niya rin ang kahalagahan ng palaging pakikipag-ugnayan ng mga punong barangay sa kanilang mga alkalde at pakikipagtulungan sa pagbibigay ng kinakailangang serbisyo at programa. Binati naman ni outgoing ex-officio board member Gabby Mutok si Lim na opisyal na magsisimula sa kanyang serbisyo sa January 29. Ipinahayag nina board members Fritz David Dizon, Philippine Councilors League Pampanga President Jerry Manalo at Special Assistant to the Governor at PDRRM Chief Angelina Blanco ang kanilang suporta sa LNB sa lalawigan.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.